Mga kababayan, makinig kayo! Pilipino, makinig kayo! Ibinibuwis namin ang buhay namin para sa susunod na henerasyon sa ating mga apo. Hindi ko kaya na ang kababayan nating Pilipino ay naghihirap at nilalapastangan ng ating kababayan. Kayo ang gago sa Pilipinas. Tarantado kayo. Hinamon kita, Speaker Romualdez. Magsuntukan tayo. Pero bago ko simulan, mga kaibigan, no? Sinasaluduhan ko ang Philippine National Police, ang Armed Forces, ang security guard na dati ko mga kabaro. Dati, ano, dati mga kaibigan, kami ang nagsisecure sa mga nagrally noon. Ito pala yung kalagayan ngayon. Na kung saan kami ang nagbabantay noon. Ngayon, ako naman ang nagsasalita dito. Bakit? Bakit? Pero gusto ko sana malaman ninyo, kasi nung nag-YouTube ako, sa Makabayan Informative Channel, ha? Yun yung YouTube ba, Makabayan Informative Channel, may nagsabi, "Sir, hindi kita maintindihan, saan ka bang panig?" Ang sagot ko sa kanya, simple lang. Ako ay Pilipino, ay para sa Pilipino. Yun lang yun. Ngayon, ako ay Marcos Loyalist. By heart, Duterte. Bakit by heart Duterte? Tapos, by heart Duterte because sa dami ng presidente na aking nasubaybayan, ang dating Pangulong Duterte ang siyang may tunay para sa mahihirap. Palakpakan natin! At ang Marcos ay para sa mahirap. Yung senior, senior, yung junior, kalaban ng mahirap. Palakpakan na! Marcos Junior ay kalaban ng mahirap. Alam niyo, mga kaibigan, ano? Alam niyo, kaibigan, habang ako'y naglalakad dyan kanina, nag-o-observe ako sa ating kababayan. Ano ang naobserbahan ko? Ang naobserbahan ko, mayroong nakangisi, may nakayuko, ano pa man. Pero may nababasa ako doon sa ngiti niya, ngiting aso. Ibig sabihin, nandito naman yung nanggugulo. Hindi nila alam, mga kababayan, tayo ay nagsasalita in behalf sa lahat ng Pilipino. 116 million Pilipino!
Tama!
Yan ang hindi naiintindihan ng ating kababayan.
Nagsasalita tayo, mga kababayan, makinig kayo. Pilipino, makinig kayo. Ibinibuwis namin ang buhay namin para sa susunod na henerasyon sa ating mga apo.
Salamat naman!
Yun ang dahilan kaya ako nagsasalita dito, mga kaibigan. Hindi para sa akin, kasi baka bukas mamatay na ako.
Di ba?
Di ba?
Mauna ang mga magnanakaw at mga mandarambong!
Oh, mauna ang magnanakaw. Pero sabi ng Panginoon, Commander Bugay, Metran, huwag ka munang pumanaw. Marami ka pang gagampanan sa mundong ibabaw na ito. At ginagawa ko po yun. Ginagawa ko ngayon. Yung aking asawa o aking pamilya, dati kumukontra sila sa akin. Pero dahil kahit anong pigil nila sa akin, yung puso ko, pusong Pilipino, hindi ko kaya na ang kababayan nating Pilipino ay naghihirap at nilalapastangan ng ating kababayan.
Tama!
Iyon ang hindi ko kaya. Kaya hinayaan na lang ako ng pamilya ko. Sabi ko, kung pipigilan niyo ako sa bahay, mas mamamatay ako. Bakit? Kasi nakikita ko ang mga kababayan natin naghihirap. Tingnan niyo, mga kababayan, bilyon ng pesos, saan napunta?
Saan nila?
Sa kaban at sa bulsa ng ating magnanakaw Pilipino, Romualdez, First Lady.
Yes!
Kayo ang gago sa Pilipinas. Taranta na kayo. Hinamon kita, Speaker Romualdez. Magsuntukan tayo. Pero sa labas ng Congress. Sa labas lang, ha. Bakit? Eh, pag pumasok ako, nakakontempt ako, kukulong ako. Pero libre naman yata pagkain eh. Ah, libre.
Libre, may aircon pa.
Ah, may aircon pa, oh. Okay, ipatawag niyo ako sa Congress. Ah, ipatawag niyo ako sa Congress para magpa-contempt ako. Kasi libre pagkain naman.
Sasamahan kita!
Okay! Sasamahan ko si attorney. Sama tayo, attorney. Ha? At saka, kung nasa kulungan ako, mas libre na ang buhay ko. Secure na ako. Di ba? Kasi may gwardiya na ako eh. Okay. Balik tayo sa totoong kwento. Punta na tayo sa totoong kwento, mga kaibigan. Nag-retired ako 2014. Nagsimula ako ng serbisyo sa bayan, 14 years old. Nakipagbakal ako sa Mindanao.
Buhay ako. 13 anyos ako nag-training ng military, basic training. 14 years old, napalaban kami na tatlong araw, tatlong gabi, 72 hours, 17 lang kami, dalawang system, ako na isang system doon, at 15 special forces, 17 lang kami, ang kalaban namin ay 400 more or less. Walang namatay sa amin, may natamaan lang. Si then PFC Remigio Antonio at ang mga rebelde, 75 ang namatay sa kanila at 150 ang mga tamaan sa kanila. Ngayon, bakit ko kinikwento yun? Kasi nagugulat ako ngayon, sa edad ko ngayon, sa panahon ko ngayon, nagugulat ako, bakit hanggang ngayon, nakikialam pa ako sa nangyayari sa bansa na dapat mag-enjoy ako sa aking retirement for 40 years na nagserbisyo ako sa bayan, pero narito pa rin ako, naglilingkod sa taong bayan. Kasi nga, hindi ko kaya na ang kababayan natin niloloko, nilalapastangan. Yun ang hindi ko kaya, kaya ako nagpatuloy. So yun mga kaibigan, 2014, nag-retired ako. Nagpahinga ako ng 6 months yata. After 6 months, nag-ROTC trainers ako at saka reservist, trainers. Sabi ko, sa Rizal lang naman ito. So, ibig sabihin, yung aking kaalaman, matatali lang sa Rizal. Nag-isip ako ngayon, before the election, yung kay Pangulong Marcos, 2024, nag-organize ako ng Vanguard of Democracy na which is anti-corruption and anti-communism. Anti-corruption and anti-communism, mga kaibigan. So, tinulungan ko ang pagkapanalo ni Bongbong Marcos Bangag Jr. More or less 6 million ang naitulong ko according to the report of my mga commanders on the ground. April 9, 2024, nag-declare ako in myself to withdraw my support to Bongbong Marcos. And nagkataon, nagkasalubong kami ni Captain Dado sa Libingan ng Bayani. Kilala niyo si Captain Dado? Nagsusubaybay lang sa atin, kinakailangan lilitaw siya para sa ating bayan. Okay? April 9, 2024, nagbuo kami ng Filipino Guerrilla Forces, which is also anti-corruption and anti-communism and protect Filipino people. Protect our budget. Doon lumilitaw na kami.
So, maiksi ko na lang na kwento, ano ba talaga ang problema natin? Ang problema natin, yung nakawan sa gobyerno. Sino may gawa sa nakawan na may utang? Una, ang First Lady. Pangalawa, okay, tama no, sabi ni Attorney. Attorney, idepensa mo ako ha? Idepensa mo, Attorney. First Lady, ang una may utang. Okay, First Lady daw. Sumunod si Romualdez. Ang sumunod, Quadcom. Ang sumunod, bahala na kayo. Okay, bahala na kayo ha. So yan ang problema natin. Paano natin solusyonan? Solusyonan yan natin ng taong bayan. Kung hindi natin makagawa, dinadandahan natin mabuo ang men in uniform personnel na nagkakaisang retired na men in uniform personnel, ibig sabihin, Armed Forces, Police, Coast Guard, Jail Management, ano pa yun, yung Jail Guard, nagkakaisa kami, nagmi-meeting kami, dalawang meeting na kami. Pinipilit namin na ma-unite ang Pilipino laban sa tiwali sa gobyerno. So aasahan niyo yan. Bantayan nyo. Kung hindi tayo magtagumpay ngayon, huwag kayong mag-alala. Habang nabubuhay kami ni General Simoy at ang ating ibang kasama dito, hindi kami titigil hanggat kami ay may lakas at may buhay para sa taong bayan. Tuloy natin. Maraming salamat, maraming salamat sa lahat ng Pilipino.